Ito sa kabilang bahay, nandito yung mga lagayan natin ng sisiw. Ito yung bahay ng mga sisiw. Ito natin ilalagay. Ibang sisiw nandito na oh. Oh, ito yung mga nauna. Ayan. Oh. So ito naman ilalagay natin sa karton na may ipa ng palay. Oh, tara. Ayan oh. Ah, lilipat na natin yung mga sisiw. Lagyan mo ko muna nito dito ng one page konti. Ah, para kakain muna sila. Yung tubig mamaya na kasi baka malunod.
Ay, madami sila ngayon.
Ayan oh. Yan muna, iwalay ko muna. Kung malaki-laki na, tsaka ko naman isama doon sa malalaki. Nagtatakip ako ng mukha kanina, ng ilong kasi. Grabe yung mga balahibo nila, ma nakaka, ano, allergy. Nakakasipon. Kasi sobrang daming balahibo doon sa incubator. Oh, ang dami. Ilang piraso ba to? Kailangan natin doon. Ayan. Oh, piya. Oh. Meron pa. Puno ah. Dami pala to. Marami pa doon, hindi pa napisa. Papaubos ko muna yon. Ang target natin, ubusin muna natin papisain lahat kung yung kayang mapisa. Bago tayo mag-umpisa ulit by next month. Ayan, ilang piraso to. two, four, two, four, six, eight, ten, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. one, two, three, four, five, six, seven, twenty-seven. O, kumakain na agad, oh. Ayan, so yan, ipapasok ko muna dito sa loob. Pero nakahiwalay sila dyan. Kasi tatalunin pa sila ng mga nasa loob. Hindi pa nila kaya makipagsabayan. Dito. Yan, yung mga kasama nila, yan, oh, malalaki na. Malapit na natin ilipat yan. Ito, takpan lang natin konti. Itong iba, binilang ko yan, nasa mahigit seventy piraso pa yan. Tapos may iba pa tayo doon sa kabila naman. Ayan, sige, dyan muna yan. Uh, kakain na sila. So may iba pa tayo doon sa kabila, pakita ko rin sa inyo.
At yun din ay papakainin natin maya maya.
Hindi may itlog dito.
Ayun, dito may nangitlog na manok oh. Yung doon naman, papakainin natin. Ito yung rabbit oh. Nakain na rin sila ng damo. At dito, ayan, yung ibang mga sisiw natin nandyan pa. Palalabasin din natin yan maya maya. Ayan, dami yan. Ito nilagyan natin ng net kasi pinapalabas namin yan dito. O, pag kumakain sila, dito sila. Walang pabo yan. At dito sa kabila, meron din tayo dito. Mga pabo. At manok halo-halo. Ayan, meron din silang ranging area na sa harap oh. Oh, may isa nga nakawala. Ayan, tapos ito yan. Malalaki na. Ito yung malalaki na. Malapit na rin natin ito pakawalan mismo sa may uh, free-range area. Lalaki na yan. Tapos yung iba natin, yung mga malalaki na talaga, mga nangingitlog na yan oh. Naka free range, pinapakawalan lang natin sila. Yan yung pabo. Tapos, may baboy din tayo dyan. Tapos may mga kambing tayo nandun naman sa kabila. No, tapos may mga baboy din dyan, mga nakatali. Tapos yung mga manok natin, gumagala na rin sa ngayon. No, so, ayan yung ating mga alaga dito. Ito naman yung pinaghalo-halo ko. Mais tsaka yung feeds para pakain doon sa mga sisiw. Yung mga sisiw na medyo malaki na, nahaluan ko na ng mais na sinasanay ko na. No, kasi pagka mas malaki na sila, pagka pinapakawala na more on mais na yung papakain sa kanila. Yung dito, papakainin na rin natin, oh. May dala tayong pagkain. Ayan sila. Oh, gutom na yan. Bago natin sila pakainin, nililinis muna natin itong kanilang kainan bago natin lagyan ng feeds. Ayan. Ibigay na natin, oh. Oo, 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 oo. Oh, gutom na gutom na. Ayan. Mm. Tumatalo na. Mm. Ayan, iba pa, ibibigay pa natin. Tapos yung tubig, papalitan din natin yan. Ah, latag na sila kasi dinagdagan na natin yung kainan. Tatlong kainan yung nasa loob. Oh, kasya na sila dyan. Meron tayong may sugat na manok, oh, ito. Ayan, oh. Mamaya ihiwalay natin yan kasi pagka ganyan, babalik-balikan na yan, tinutuka na yan nila. So meron naman tayong lagayan ng mga ganyan para doon naman sila mag-recover. Oh. So ito naman, ilalagay ko na tong kanilang hagdan dyan. Kasi maya-maya, pagkatapos nilang kumain, bumababa na rin yan sila dito sa lupa. O, kinukuha ko lang yan pag umuulan. O, ayan. O.
Naman, ayan, binibigyan na rin natin patuka. Okay lang, umaambon ngayon, oh. So, hindi ko na muna ilalabas ito. Pagka ganitong maambon, maulan, hindi ko sila nilalabas kasi ah, doon sila posibleng magkakasakit. Ayan yung kinakain nila, halong-halo, mais tsaka feeds yan. Pinagsama-sama natin. Kasi pag ganito na sila kalalaki, more on mais na yan, na buo, yung binibigay natin. Kailangan masanay sila sa mais din. Ayan, yung mga sisiw natin. At may isang sisiw sa taas, oh. May sugat naman, yun yung kukunin ko naman. Kailangan natin yung ihiwalay kasi hindi yan titigilan. Oh, yan, oh. Yan, oh, tinutuka na siya, oh. Oh. Tinutuka na siya ng mga kasama niya. Kailangan kong gamutin to. Tapos ilalagay ko to sa hiwalay na kulungan. So yung iba naman, okay naman na yan, oh. Oh, ngayon lang, medyo masikip sila dyan. Pero pag hindi maulan, pinapakawalan natin. Dito sa labas, oh, maluwag na yan, oh. Net yung ating nilambat sa kanila. Ano, pinakawalan na nga natin sila, oh. Oo, tuwang-tuwa yung mga sisiw natin. Ano, binubuksan na natin yung kanilang pintuan. So ngayon, dito naman yan sila sa loob ng net. Para hindi sila siksikan doon sa loob. Paggabi lang, pinapasok natin dyan, at least hindi sila lamigin kasi marami sila. May lagay natin ng mga nagpapagaling na mga sisiw. Ito mga naunang nandito, sila rin yung may mga sugat. No? Ayan, oh. So, gumagaling na yan sila. Pero dyan muna yan, ayan, oh. Kunti lang. Oh, tapos ito, ini-sprayhan ko to para gumaling. Ayan, sprayhan muna natin siya. Wound spray, yung mga pang spray sa mga sugat ng mga baboy. Ito yung gamit namin dito rin sa kuwan. Mga sisiw. Okay na yan. So, ayan na. Ayan na siya. Diyan na sila magpapagaling ngayon. Ayan po, no. Yan yung update natin dito sa bukid. At muli po sa inyo lahat, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama.